Good morning mga idol. Magpitas tayo ngayon ng ating um, sitaw sa araw na to. Friday ngayon mga idol. Makikita natin na yung sitaw natin mga idol ay marami na po ng bunga. So ipapakita ko sa inyo ang mga bunga mga idol to prove na maganda po yung bunga ng ating sitaw mga idol. Ayun po mga idol. Ito po yung pipitasin natin ngayon mga idol. Yan. So pangalawang pitas tayo ngayon mga idol. Napakalago po yung ating ano, saka yung mga bunga talaga ay talagang mahaba mga idol. At maganda yung bunga. Quality pa yung sitaw natin mga idol kasi bago pa lang. At uh, inalagaan ng mabuti. So napakaganda to sa market mga idol. Tamang tama talaga to. Ayun. Oh, mahaba talaga mga idol. So napakadaming bu uh, bulaklak mga idol. At saka bunga mga idol. Yung mga bulaklak. Yan. Yan mga idol. Yung mga bunga niya mga idol ay na umabot na sa lupa mga idol. Yun. Medyo marami-rami na to mga idol. So ipapakita din natin mga idol mamaya mga idol kung gaano kadami yung mga pipitas natin dito mga idol. Sus, napakadami talaga oh. Sa blessing mga idol. Oh, maliit oh. Dami talaga mga idol. You know? Yan oh, makikita natin. Yan. Ito pala ang sekreto mga idol, alagaan na mabuti. Pag nag-aalaga tayo na mabuti sa ating tanim, talagang gaganti talaga sa atin. So update ko kayo mamaya mga idol. Pag uh, matapos natin mapitas yung mga sitaw natin. Kung gaano ka ilang ano ba to o gaano ba kadami. So mayroon ng mga uod pala. Ito yung problema natin kapag hindi natin na ano. Yan. So welcome back later on mga idol. Ito na po mga idol ang ating na harvest na sitaw. Dalawang ano po, uh, wagkos. Yan na po. So napakahaba tong sitaw natin na harvest natin, mahigit dalawang ano, So yung pangalawang harvest namin sa limang linya mga idol. At mayroon din tayong talong, uh, konti. At mayroon din tayong kamatis. Ayan mga idol. At saka mayroon tayo dito ampalaya mga idol. Ayan po. Yun lang po mga idol, at salamat sa inyong panonood. Shout out lahat sa ating mga followers and subscribers. And kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, uh, paki-subscribe naman sa ating channel mga idol. Yan na po, maraming salamat at magandang araw sa inyo.